Nyo, walang, walang, wala, oh. Yan ang kamay ko, ah. Wala. Wala. Oh. Wala talaga, idol. Ito kasi yung papasok doon sa loob. Ito yung pala papunta doon sa injection pump galing sa tangke. Pupunta rito, pupunta doon, ganyan. Ngayon, pag ginanyan mo, dapat may higop to galing sa tangke para masipsip niya yung yung diesel sa tangke.
Yung konti lang kinuha mo. Ha? Dalawa yun, di ba? Anong lasa binuksan mo?
Yan. Tanggalin na natin.
Yun yung batas, nakalagay. Nalak mo ba yan? Ah, di mo nalak yun.
Ito minsan nagkakaroon ng dumi.
Marami mawawala doon.
Yan, nagkakaroon ng dumi, bumabara dito sa may sa may sa may flapper, sumisingit dito sa may gilid. Katulad na kasama ko, singit ng singit. Hmm. Kasi may may oh, oh, sumikot sa kutsara.
May kutsa-kutsara, idol.
Ito is bubu, eh, aayusin din natin ito mamaya, pinaka-flapper niya. Sige, idol, esprahan mo na. Tingnan mo kung madumi. Ay, tumatalsik. Ah. Ay, may gagamba, idol, oh. Ano? Ba't kaya ginalagyan na ng gagamba ito? Ito ay nilalagyan natin ng puso. Ay, ang daming dumi, idol, ah. Yung itim na yan, oh. Bumabara yan, eh. Ayun, oh. Nalalaglags. Kailangan mawala nyo yan. Pag di nyo nawala yan, hindi pa rin yan dito ng unggoy. Ay, sorry, mga viewers pala yun, tinatawag ko ng unggoy, ah. Dito kasama ko yung unggoy ito. Mukha lang siya tarsier pero unggoy siya.
Doon nga, idol. Oh.
Ayun, ang dami, oh. Ayun, oh. Kita nyo sa video na marami, maraming puso. Yan yung nagka... Ito yung kumakalang na to, yan, yan, mga durog na yan. Dito. Yan, titignan natin, ah. Parang kulang pa yung... Ito ang dami. Parang nilalagyan mo naman yata. Sinasabotahe mo ako, ah. Ginagano mo, oh.
Ang hirap na tayo yung contact cleaner.
Ano ka pa? Contact cleaner. Marami talaga, oh. Yan.
Ito, imbes na palitan nyo ng buo ito, i-repair nyo lang, pwede na to. Tanggalin nyo lang yung maraming kulangot. Anong kulangot ba yun, idol? Ang dami, oh. Ayan, oh. Oh, may bubuhangin din, oh, katulad ng ginawa ko noong nakaraan. Puro buhangin. Wala na, idol. Ubos na. Ubos na yung panglinis natin.
Ano?
Oh, tingnan mo, walang galing sa kamay ko yan. Puro galing dito yan. Ayun, oh. Dumi, wala na ba, idol? Ubusin na natin. Hanap ko. Marami yan, oh. Ang dami, oh. Kasi ang nipis lang nito, pansinin mo. Ay! May, may lumilipad sa tabi ko. Mamaya, i-repair natin to. Ito, mamaya i-repair natin. Papakita natin kung paano i-repair yan. Ilinisan mo muna natin. Kasi itong kasama ko, tinuturo, tinuturuan ako eh. Magaling to eh.
Magaling mga sar.
Mm, so sobrang galing niya mga sariwan. Huwag kayong palit ng palit nito. Pwede naman i-repair nito. Ang pinapala, pinapalitan ng mga disposable.
Ayun, idol, oh, may mga insekto na pala dyan sa loob.
Hindi yan, gago.
<laughs> Galing sa loob. <laughs>
Galing sa kalokohan mo yun. Bakit hindi nauubos, idol? Hello?
May minahan yata dyan sa loob eh. Minahan?
Ay, baka magliyab ka dyan, idol ah.
Katangahan doon sabi nito. Yan tuloy, nabanggit tuloy ka kan.
Da!
Eh!
Uy. Pwede tornilyo mo dyan, boy. Magandokot-dokot ka na, tapos sumanabit sa harness. Eh, sarap.
Yun na. Kaya?
Awag ka lang kamot mo, tapos dukot-dukot ka, sumabit sa harness.
Kumikirot na pag ginagawa ko. Yung laban sa ano to?
Micro over.
Okay, basahan na ito. I-adjust natin to.
Sa micro oven laban to. Ano lang, kahit ano ano lang.
Okay.
Laban sa...
Pero sama, hindi nyo kasi sama.
Oh.
Kaya
Uy, yung basahan. Wala pa kayong basahan?
Doon sa loob ng sasakyan, meron yan.
pag kailangan ng tao, hindi nyo mabibigyan.
Uy!
Ang daming drama dito.
Pero kung papatulungin nyo ako kahit magkano, pambawi lang sa ano.
Oh.
Ah, si Tata. Si Tata.
Luluto yata.
Ha?
Luluto.
Nag nagpabay ka?
Yung basahan natin, hindi nyo makita, no? Ito naman, ang adjust nito, hindi pa punta rito. Ah, punta doon yung puso nyo. Ayan, yun yung yung nyo. Ito, itutulak natin ng paganyan.
Para mag-close open.
Para mag-open close. Ayan. Kaya nakatulak na siya na parang ganito yung puso nyo. Tignan nyo mabuti, ah. Ayun. Lalagay na natin to sa may puso niya. Tapos lalagay na dito ang puso nito.
Tawagan mo na? Ah. Ay. Spak. Wala pala yung gagamitin sa ano. Gagamitin yung gagamitin
Ha?
Mga third degree to, no?
yung second. Ito, second. Ito, first.
Ito nga third, yung na, ano, nabalatan.
Second pa.
Second lang yan, yung nabalatan?
Hmm.
Hmm. Ito?
Ito, second lang. Ito, first.
Ang dami nyo alam masigil. Parehas naman na ma-update.
Ito, matagal itong maghilom to kung nabalatan ng laman. Ay, ng laman.
Ano, hindi ko makaka...
Ipantay mo, idol.
Hindi may laban yan sa maganda kitaan.
Ipantay mo. Pantay mo. Ayun, puso mo. Ayun, sa baba.
Madudukot pa kayo.
Ayan, tingnan.
Madukot ko pa yung starter na to kahapon.
Hawakan mo yan, ha.
Naka-gloves ko.
Oh, tingnan nyo, ha. Ipitan ko na.
Tapos ako.
Tapos, pansinin nyo yan. Nakalapat na yan. Ngayon, titignan natin kung gagana yung kalokohan natin.
Sakit talaga yan.
Ito yung papasok kanina na yung puso nyo. Wala pa rin, oh. Oh, ayan na. Awa. Ayan, oh. Ayan. Oh. Narinig nyo na. Kung hindi nyo narinig, di pakinggan nyo lang. Ayan. Ayan, oh.
Hindi na mag-headset kayo.
Ayan, yan, yan, yan. Naririnig nyo na yun. Nawala kanina yan, oh. Ayan.
Buwan naka-silent, idol.
No! Talaga naman.
Vibrate mo.
Shoutout mo naman kami, idol.
Shout out sa uh, malakas na sideline. Ito, sideline ka na sideline ka para marunong, ha.
Ayan o.
Tanga na, nahilo lang ako sa taas kakahiga. Putang ina mo.
Oh, yan na. Okay na. Shout out sa mga kasama ko. Oh. Ilalagay na yun sa may gun. Ito yung pinanggalingan niya, yung adventure.
Release degrees.
Ay! Nabangga pa ako. Dito siya galing sa adventure na to. Dito. Diesel. Yan, ikakabit na ni Juan, release bugris. Kinabit niya kasi kanina na hindi niya tinesting. Ngayon, pagkabit niya, hindi niya mapump. Oh, ngayon, kalas uli. Kasi nga, pag nangyari yan sa daan na hindi pumapump to, ang mangyayari, hindi kayo aandar, hard starting. Ang cost na ito, hard starting, ayaw ang fuel pump. Saka ito, hard starting din.
Nag-Q S O na naman mamaya eh.
Di ba ito? Last oh, yan o. You know. <laughs> Uh, shout out di boy, shout out ka muna.
Shout out sa tropa naming bouncer.
Bouncer na.
Out na ako.
Bouncer.
Shout out kay Jollibee.
<laughs> Siya. Ito, dalawang tornikels lang yan, tornilyo. Ilawan mo naman tong binibi. Yung video ko. Bibili na lang din ako ng kwan, cellphone ko para lang sa inyo. Para mapanood nyo ang aking videos. Ayan. Ang unang ilalagay mo dyan, idol, ano? Papasok sa tangke.
Mm.
Asan mo yung papasok sa tangke? Anong araw na yon? Ayan o, araw. Turo mo mamaya yung araw, ha.
Ito araw idol, papasok.
Ayan, araw. Pwede naman dito kayo kumalas. Ituro mo nga yung isa pang bleeder, idol.
Dito, dito.
Ayan, bleeder pa yan. Pero dito tayo magpapalabas sa kabila. Para mabilis. Para masalo ng, masalo ng, ano, masalo ng, ay, ilalagay niya muna.
Mahal.
Masalo ng plastic ng yelo.
Sumisinga na idol.
Sumisinga na kanina. Parang gustong umayaw.
May sumisinga ka na, umuubo kanina idol eh.
Oo ba?
Dumadahak lang eh.
Ano <laughs> mga ganun lang.
Papyaw lang.
Napyaw. Yan ang sinasabi ko na tuluyan na pag kan binaba na yung filter. Tuloy, linis na.
Yan, umuutot na idol.
Ayun, no? Ayun, no? May pag ganon-ganon pa ngayon, no? Kanina, hina, kaya lang, ina, inaharangan ng kami. Pero titignan na lang din natin kung paano niya gawin ang paraan. Ayun. Ayan, eh.
Pwede pala ito gamitin pampalobo ng lobo, ano idol?
Hmm.
Yeah.
Yun, no? Nakita niyo yung diesel na yun.
Labot na idol.
Tuloy-tuloy mo muna, idol. Huwag mo pipigilan. Yan. Yun, no? Yung puso niya, huwag niyo pipigilan. Yan, pag lumabas na yan, ilagay niyo na yung hose sa baba. Ilagay niyo na sa yung hose sa baba yan. Ang ganda naman ng diesel niyan. Kulay whitey.
Malab na.
Malab na. Saan ba yan, sir? Saan kayo nagpapadiesel?
Shell.
Shell?
Ethanol na rin yan, idol. <laughs> Ayan o, oh, ganda oh. Alam na, meron niya, mat mukhang makakon eh. Mukhang matapang, lagi nang aaway, madumi. Ha? Ayun na, okay na yan lahat.
Gerald, saan yung sakit na itong B S B?
Mamaya na lang din.
Okay ba yung ano, diesel?
Oh. Ayos lang naman, kaya lang nagkarumi yan. Yung stock natin yan. Yung nasasagap niya na dumi, nai-stock dyan. Kaya kailangan din nilinisan. Kasi pag nilinisan, ito, katulad nito, kanina, hindi nilinisan, hindi natanggal yung sa loob.
Oo. Nag-stop. Hindi mabomba.
Oo, hindi talaga mapompa. Ang nangyari dyan, pag sakali man kayong ma... wala kayo ng diesel at di nyo nalaman, hindi nyo na mapapump yan kahit anong gawin nyo dyan. Parang yung na yan, parang tawag yan, starter na na hindi naaandar. Puro lang redondo.
Bert,
Ah, sige.
Si Kalbo. Ay, si Tatay.
Ay, natay tayo. Okay, naka-record. Ano sabi mo?
Madalas.
Ah, may ebidensya.
Patay.
Shoutout tayo, Jordan. Ano sabi niya? Pogi daw. Ngayon, upload ka ngayon.
Madulas.
Ah, parang puro lang starter ang gagana dyan.
Hindi na papasok.
Oo, hindi na papasok yung diesel nga. Walang pump. Katulad ng nangyayari kanina, di ba? Nakatanggalan ng diesel. O, di pinump, wala na. Kasi nga, napuno na ng dumi doon sa loob niya. Meron akong ganito ka, ano nakaraan, puro buhangin naman. Tinanong ko kung taga saan niya, baka taga Pampanga ka, sir. O, ang tawa siya kasi puro buhangin na nasa loob. Nung kanya, hindi pa siya maniwala na may buhangin. Pinakita ko sa kanya habang ni-sprayan ko, dama, ang dami. Naka-schedule naman yun sa, kwan, sa pagbaba ng tangke. Kasi nakuha niya yung dumi doon, doon sa tangke. Oo.
Sa akin, di pa naman.
Hindi pa naman kasi nakita ko yung, yung diesel mo okay naman. Yung lumalabas, buo-buo naman na parang dumi nung matagal na dumi. Na na-stuck na dumi na. Hindi na yung parang buhangin.
Attention, idol.
Yung parang buhangin na yon, sigurado ko yung sa tangke. Marami na yon. Yan, tapos titingnan, mamaya titingnan din natin kung paano gumana yung, yung G R valve niya. Sana, ito trouble ko sana kaya lang gumagana naman lahat. Ah. Tapos na, Machi. Wiw, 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 wiw. Gumaganon pa.
You know, Vladimir.
Sige, bombahin natin. O, di ba? one thousand click. Tapos, testingin natin yung okay na to, mandar na.
L U R.
one thousand click. Ayan, mandar na. Para makaniwala kayo gumagana yung L E C idol. Ayan, o, di ba? Mandar na.